Bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Artista ng bayan!
Galit ba kayo? Eh baka naman hanggang galit lang kayo! Sure kayo? Pagkatapos ng araw nito, ano? Balik sa dati? Hindi! Sabi niyo yan, ha? Alam niyo, nakita niyo ako ngayon? Alam niyo kung sino to? Nasa katauhan ko ngayon si Jello! Si Jello, tatlong araw na hinanap ang tatay niya.
Sino ka ba?
Ikinulong ang tatay ni Jello dahil sa nagkakarakrus daw. Habang nakakulong, nagdala si Jello ng pagkain. Yan ang nangyayari. Yan ang ginagawa sa ating korupsyon. Unti-unti tayong pinapatay. Pero kung ang pera sana para sa flood control, hindi na pera, one hundred thirty-eight million.
Sa inyong lahat, except sa mga korap at galit sa pera. Welcome dito. Bawal na bawal sila.
I love you, Laila Delima!
Sabi po ni B B M, kung hindi lang daw po siya pangulo, sasama siya sa ating mga. Well, well, nandito tayo, hindi lang dahil hindi tayo presidente, kundi punong-puno na tayo sa saklat sa buto ng mga, ng mga nagiging buwaya at demonyo. Nasaan nga ba yung mga mambabatas natin? Wala sila dito. Malamang siguro ay uh, iniisip na nila yung mga yung isang trilyon na alibay para makalusot. Dahil iniisip na nila yung loyalty check at yung kung saan nila dadalhin yung kanilang mga ninakaw. Kaya wala sila dito.
Payong yan!
Nakita niyo ba?
Ang ganda ni Laila Delima! Nakita ko sa payong niyo!
Bulto-bultong pera? Isang distrito at isang probinsya pa lang po yun.
Hindi naman sumisikat yung araw, nagpapayong ng mga hayop.
Ilan pa po kaya mga mesa Ang mga pinupuno nila ng mga nakaw na yaman. Habang paulit-ulit po yung pagbabaha sa atin. Habang hirap ang ordinaryong Pilipino na pagkasyahin ang sweldo para sa edukasyon, para sa pagkain, para sa kalusugan at mga bayarin. Ayun sila, hayahay, pasarap sa kanilang buhay. Nang, nagpapakahirap sila, habang nagpapakahirap sila, binubuhusan ang ating taong bayan. Nasaan, saan napupunta? Pang-abroad nila, pambili nila ng Rolls Royce at ng Richard Mille para lustayin sa mga, sa mga luho nila.
Ang ina mo, Duterte, pinakulong mo si Laila de Lima!
Tinuluwayan, yawan po natin sila. Ang kapal ng mukha niyo! Sigaw po tayo! Ang kapal ng mukha niyo! Ang kapal ng mukha niyo! Mas makapal pa sa semento ng mga flood control projects ninyo.
Ang kapal ng nunal mo, Sara Discaya!
Huwag niyo na po kaming paikot-ikutin. Sa dami ng ninakaw niyo, napapalubog na po kayo. Tumataob na po kayo. Tama yan, maglaglagan na po kayo. Kayong mga nagsabwatan, kayong mga sindikato, hindi dapat kayo sa gobyerno, wala dapat kayo sa Kongreso at sa Senado. Dapat nandun kayo sa preso. In prison. Ikulong! Ikulong sila! Sila ang lahat! Walang sasantuhin. Huhupa ang baha, pero hindi dapat humupa ang ating galit. Kasama ang sambayanan, lalo na ang kabataan, ay bahain natin sila ng mga kilos at panawagan. Bahain natin sila ng mga kaso hanggang hindi makulong yung mga lahat na kasabwat dito sa malakihang scam na to. The biggest corruption scandal ever in Philippine history na nagmistulang manilang yung P D A F na Napoles scam na aking pinag-imbestigahan noon. Pakiusap ko lang po, pag Lapit natin ang ating galit, hindi para humantong sa dahas o karahasan, kundi dapat sa pagpapanaig ng batas at hustisya. Alam natin na meron dyan mga gustong magkagulo tayo. Diba? Nakita natin ang nangyari sa Indonesia at Nepal. Pero hindi po ibig sabihin yan ay magpapagamit tayo sa mga kumekekal, saka sa mga may pansariling agenda. Ninakawan na nga tayo, gusto nang i-hijack ang ating lipunan. Hindi po tayo maloloko. Isa na dyan si Sara Duterte. Akala niya, akala niya, lusot na siya.
Pinakulong niya si Laila de Lima! Putang ina!
Natabunan man siya, natabunan man ang impeachment, hindi hindi tayo magigil, makakalimot. Di ba hindi natin kakalimutan? Huwag siyang magmalinis. Isa rin po siya sa dapat ipanagot. Bilang panghuli, bilang panghuli, samahan ninyo kami sa pagpapasa ng isang batas para sa isang tunay na Independent Commission Against Infrastructure Corruption.
Dalawa kayo dyan! Pwede na lang!
Sa lawak at lalim ng mga korupsyon na yan, hindi ukubra mga mababaw at mga tingitingin pag-iimbestiga. Kailangan may ipin, kailangan tunay na independent ang komisyon.
Nakita ko!
Hustisya!
Hustisya! Hustisya! Hustisya! Hustisya para kay Sara!
Dapat lahat panagutin. At kung talagang seryoso si B B M, excuse me, he must certify, he must certify House Bill number four four five three as urgent. Wala dapat sayangin oras. Enough is enough! Kayo, kayo mga ku! Salamat.